Inamin ng isa sa mga O G o original child star ng kids comedy show na Goin' Bulilit at aktor na si Igi Boy Flores na nagbalak siyang ligawan ang aktres na si Miles Ocampo. Sa interview ng programang Laughter is the Best Magazine Show o L B M S, sinabi ni Iggy na ito ay noong panahon na nasa Goin' Bulilit sila ni Miles kung saan palagi silang tinatandem. Pag-anim, pag-amin pa ni Igi Boy, silang dalawa lang ni Miles ang nakakaalam pero ginawa lang lamang nila itong inspirasyon sa isa't isa.
Niligawan ko siya before, pero kumbaga, ano naman na yun eh. Kumbaga, as in, ng taon kami nun, eleven? ten? So,
Oo, bata pa
Oo.
makakount mo ba yun?
kasi nun.
Diba? <laughs> Pero, hanggang dun lang yun.
Oo, parang kilig-kilig
Oo.
Kumbaga, ano lang.
lang, gano'n.
Tsaka for sure, sabi siguro ng mga parents niya, oh, bata pa, bawal pa yan, career muna.
Yes, yes. Actually, hindi nila alam yun ng time na yun. Kaming, kaming dalawa lang yun.
Kayo na nagkakaintindihan.
Pero, kumbaga, yes, yes.
Oh, ba, okay. <laughs>
Actually, ang daming, kumbaga, kasi hindi lang naman kami sa Goin' Bulilit nagkasama. Ang daming, pra- ang dami namin projects na pinagsamahan.
Oo, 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 mm.
Correct.
Diba?
Mm.
So, kumbaga, talagang, kumbaga, magtropa kami, magkaibigan kami. So, yes, yes.
Papips.
Dagdag pa ni Igi Boy, ngayon na nasa tamang edad na silang dalawa ni Miles ay wala naman silang ilangan kapag nagkikita sila dahil maituturing nila ang bawat isa na childhood friend. Maski anya ang boyfriend ni Miles na si Elijah Canlas ay nakakapag-usap silang dalawa. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.
Nananatiling unbeaten ang uh, Strong Group Pilipinas uh, matapos natambakan ang uh, B S B L Guardians ng Australia sa score na ninety-one sixty-nine sa nagpapatuloy na twenty twenty-four William Jones Cup na ginaganap ngayon sa Taiwan. Sa ngayon, hawak na ng S G A Pilipinas ang two zero win-loss card habang nangulelat ang Australians na wala pa ring panalo. Ang import ng mga Pinoy na si Chris McCullough ang nanguna sa kanyang twenty-three points at seven rebounds upang sundan ang uh, impresibong double-double effort laban sa United Arab Emirates nung nakalipas na Sabado. Tumulong din ang Filipino naturalized player na si Ange Kouame uh, na may sixteen points at ten rebounds. Ngayong araw haharapin ng Strong Group Pilipinas para sa target na third win ang koponan mula naman sa Ukraine.